B H?
Ah.
Mukhang tumubo na yung ano mo ah. Kangkong ba yan?
Water lily to, Videographer.
O, di kangkong nga.
Nagtatanim ako eh.
Nang.
Tree planting! Di ba sabi nga ni V P Sara, tree planting.
Oh.
Kasi, yung confidential funds nga.
Oh, tapos?
Ano ba? Hindi mo ba nabalitaan yan?
Hindi.
Hanggang ngayon, di ba? Nag-aabang tayo kung ano ba nangyari sa Confi Funds. Pero ito nga, Videographer, may bagong app na TikTok vlog po si Professor Doc Cielo Magno regarding tree planting.
Tapos?
Dahil may sinagot na naman po siya na pangmalakasan na TikTok-terista na hindi ko malaman kung ano ba ang binabasang libro. Kung nagbabasa ba talaga o ang TikTok ang kanyang.
Ano? Library?
Ah. <laughs> Pero syempre, mga bata helmet, today is a very, very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button at tiny bell para lagi updated sa lahat ng mga sinasawsawan at inaepala namin ni Videographer. Ito na nga mga kabata helmet, panoorin nyo muna yung TikTok vlog po ni Professor Doc Cielo Magno para sabay-sabay po tayong
Matuwa!
Ha?
Ha? Hindi ba?
<laughs> Magtanim!
Ano? Ah, akala ko matuwa!
<laughs> Hindi, sabay-sabay tayong
Magsaya!
ano magsaya?
Ano ba?
Sabay-sabay tayong
Today is a very, very happy day!
hindi nga! Sabay-sabay tayong matuto. Alam mo yun, Videographer?
Ah.
Sabay-sabay tayong matuto at magkaroon ng kaalaman. Hinggil nga dyan sa Confi Funds na sinasabi na tree planting.
Ikaw naman, magbabasa ka na lang ng Joint Memorandum Circular number fifteen. Hindi mo pa binasa ng buo. Konting baba na lang. Sa four point eight, naka-enumerate kung saan maaaring gamitin ang confidential fund. Hindi lang basta support to civilian agencies. Nakalagay dito, confidential fund shall be used only for the following confidential expenses. Purchase of information necessary for the formulation and implementation of program activities and projects relevant to the national security and peace and order. So kung sinasabi mo, bumili ng impormasyon para makapag-tree planting, ano ba yung tree planting? National security and peace and order? Number two, rental and transport vehicle related to confidential activities. Anong confidential activities naman na to? Confidential na ba ngayon ng tree planting? Rentals and incidental expenses related to the maintenance of safe houses. Purchase or rental of supplies, materials, and equipment for confidential operations that cannot be done through regular procedures without compromising the information gathering activity concerned.
Payment of rewards to informers subject to the following conditions. Approval by the head of agency, supported with documents evidencing the success of the information gathering and or surveillance activities on account of the information given by the informer, directly related to the conduct of specific confidential activities of authorized agencies. Uncover, prevent illegal activities that pose a clear and present danger to agency personnel and property or other facilities and resources under the agency protection, done in coordination with the appropriate law enforcement agencies and other, uh, activities that may be authorized by the G A A and other special laws. Ngayon, kung sasabihin mo sa akin para maprotektahan ang mga batang nagpa-participate sa tree planting, siguro para tumaas ang academic performance ng ating mga estudyante, i-keep po natin sila sa mga paaralan at tumutok sa pag-aaral. Kasi kung dadalhin pala natin sila sa mga dangerous at conflict areas na kailangan pa nating mag-surveillance at gumastos ng confidential fund para lang masigurado na mapayapa sila makakapagtanim ng puno, turuan na lang po natin silang mabuti ng English, Math at Science. Mas malaki pa po ang maitutulong niyan sa pag-unlad ng lipunan kaysa nagwawaldas tayo ng confidential fund.
O, di ba, Videographer?
Hmm.
May mga provision pala yon.
Hmm.
Nasa na nga ni Prof Doc Cielo Magno, di ba, Videographer?
Tree planting.
Wala kang tree, tree, about sa tree plant.
Ang magtanim ay di biro.
O, Videographer, a tree planting ba?
Hmm. Hmm.
Yung regarding sa uh, security.
Nang?
Kasi nga, sa provision, di ba, may security. Yung tree planting ba?
Hmm.
Ano ba?
Oh, kasi kailangan ma-secure yung ground.
Ha?
Oo.
Na may lupa talaga?
Pag
<laughs>
Alam mo kasi, alam ah, alam mo, a a alam mo tayo kasi masyado tayong nag-o-overthink.
Big, videographer.
Oo.
Sabi nga ni Prof Doc Cielo Magno, bakit hindi na lang turuan itong mga mag-aaral, yung mga estudyante regarding math, science, English, reading, kaysa yung ilalagay mo pa sila sa danger.
Ng? Kailangan bang turuan ang mga estudyante?
Kailangan.
Kailangan ba silang turuan?
Oo, na,
Kailangan ba silang turuang magbasa?
oo.
Kailangan ba silang turuang magbilang? Kailangan ba silang turuang magkwenta?
Videographer,
Kailangan ba silang turuang umintindi?
oo, lalo na kailangan sila turuan ng good moral and right conduct. Yan yung nawawala eh. Tigang ko. Tigang ko.
Kasi yung TikTok terista na yan, hindi ko malaman.
Hmm. Wala siyang G M R C?
Eh, eh naku mga kabatang helmet ah, Ma- maging mapanuri kayo. Eto, nako. Alam ko yung iba sa inyo may TikTok na. So mapapanood niyo yan sa TikTok.
Hmm.
Andiyan naman.
O kung hindi man?
Kung hindi man ito, mapapanood nyo dito. Pero kanina, nandun ako sa live.
O tapos?
Yung TikTok terista na sumasagot kay Prof Doc Cielo Magno.
Hmm.
For clout siya. Paano ko nasabi? Diyos mio, Marimar, wala naman talaga pupuntahan yung topic.
Meron naman eh.
Ano pinupuntahan?
Wala.
Para, o di ba? Okay lang sana kung kagaya ni Prof Doc Cielo Magno mag-explain. Din, Heidi Mendoza, yung mga ganyan ba na talaga katiwa-tiwala? Talagang mga fact-checker.
Eh, alam mo kasi, malay mo naman.
Eh, eto.
Halimbawa ikaw, maengganyo kitang makinig at maniwala sa pinaglalaban niya, diba?
Kaya kayo, mga kabata.
Points yun.
Nako, kaya kayo, mga kabatang helmet, maging mapa maging mapanuri po kayo.
Alam mo, para sa swel...
Ha? Maging mapanuri tayo kung sino yung mga pinapakinggan, pinapanood natin. Tingnan din natin, mag-research din tayo kung tama ba yung sinasabi nito, credible ba tong taong to? Hindi porket nakita nyo lang dumakdak sa social media, pinaniniwalaan nyo na. Kahit ako, i-fact check nyo ako!
Hmm.
O, di ba? O, sige, sige.
Manini- maniniwala ba ako sa'yo?
Kanino kayo batang helmet?
Oo.
O, bahala ka sa buhay mo, kaya maniwala. <laughs>
Kasi pwede naman akong hindi maniwala.
Oo, di ba?
Oo. Pero pwede naman din akong maniwala. Paniniwalaan kita. Bakit?
Kaya nga, kailangan mag-fact check kayo.
Kasi nakita ko, kasama mo si Ma'am Leni.
Bibi Leni. Woo!
<laughs> Kasama mo si?
Ma Prof Cielo.
Oh, kasama mo si?
Din Heidi.
Oh.
Tapos, nakasama pa natin yung troll.
Kasama mo yung troll?
Wala akong kasamang troll.
Woo! Oh.
Yun ang malupit, oh.
Eh?
Kaya nga, mga kabatang helmet, dapat nga maging mapanuri tayo. Tayo mismo yung mag-fact check. Kasi hindi nga lahat ng nakikita at napapanood sa social media, eh, totoo at tama. Kaya nga, videographer, may fact-checking nga.
Mm. Mm-mm.
Kaya, makikita mo naman din sa nagsasalita kung credible ba o hindi. Ma masisense nyo yon kung talaga for the clout lang or mema lang, for the content lang.
Kasi mahuhuli mo rin siya sa sarili niyang tenga.
Yes. Yes. Teka talaga.
Oo. <laughs>
Hindi ba bibig?
Kasi yun ang dinig niya eh.
Pero talaga, kagabi mga kabata helmet, nandun ako sa live ng taong yan.
<laughs>
Pinaakyat ako dun sa live para magkaroon na ng debatehan.
Ah.
Hindi ako umakyat, syempre, kasi sayang lang yung ngangaw-ngaw ko doon. Una sa lahat, hindi sila makikinig. Bakit?
Scripted yun eh.
Kasi scripted yon.
At saka points yun para sa kanya. Bakit? Troll siya eh.
Kasi troll siya, tapos may napaakyat siya na hindi troll at nakipaglaban sa kanya. Kikita ng pangmalakasan niya.
May na, may napaakyat siyang kakampink.
Dapat maging mapanuri kayo. Huwag kayong basta-basta naniniwala na, ay, kakampink to, sinabi lang na mamalinig.
Mag-isip-isip tayo. And tingnan nyo rin kung sino yung talagang mga totoong may pagpapahalaga sa bansang Pilipinas, sa bayan natin. Kasi to, ang pinag-uusapan dito, hindi na to yung kung anong kulay, Bishop eh. Kung sino binoto, sino sinuportahan mo.
Mm.
Ang pinag-uusapan dito, tayong mga taxpayer, tayong mga, oo, tayong mga taxpayer na, ano tayo, tao-tauhan, na tayo ay bumibili ng mga noodles, ng mga itlog para mabuhay, na may V A T, talagang meron tayong karapatan na siya sa atin, himay-himayin.
Na nilalaro. Oo.
Yung about sa mga ganyang pondo, sabi nga, di ba? Ang confidential funds, pera yan ng bayan, hindi yan personal na pera ng mga politiko.
Mm.
Kaya dyan sa TikTok terrorista, sabi niya talaga, kaya nga daw, hindi daw pwedeng ilabas or i-liquidate yung confidential funds kasi nga it's confidential. Pero, Diyos mio Marimar, pera ko yan eh. Dahil tax ko yan.
Mm.
Kung kayo, wala kayong pakiramdam, oh, kung kayo, wala kayong pakialam, pa naman, pinagpala kayo.
Mm. Pera nating lahat.
Ano kayo? Appointed din?
Yayamanin.
<laughs> Ay, nako, huwag na tayo maglokohan dito mga kabatang helmet. I-comment down below nyo dyan at talagang, naku talaga ah. Pag nakita nyo yung mga ganyang bagay, mag-fact check muna kayo.
Mm.
Para wag din kayong mabudol. Huwag kayong magpabudol. O ayan na, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi kami sa buhay, nag-helmet din ang bukid keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Mapagtanim na nga.
Ng kamote.
Ha?
<laughs>
Kamote, oo. Para tumalino sila.